Po mga Kalingap, welcome back sa ating munting channel, Kalingap Rab. Today, birthday po ng mama ni Rose Ann. So surprise, may dala po tayong cake sa ice cream. Ayan, so kakantahan natin, papunta pa lang, kantahan na natin. Bigay ko sa iyo isang mic at magandang boses mo ay. Ha? Ito na, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Anay!
Tuloy po. Salamat po sa inyo.
Pasok tayo.
Happy birthday, Nay.
Pasensya na po.
Happy birthday, Nay!
Happy birthday, Nay.
May dala kaming cake.
Nay, ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ।
Salamat po.
Hey, Rose Ann, kumusta ka?
Oh, may ano pa?
Salamat po. Maraming salamat po.
Wow, grabe.
Tuloy po,
Palamig, palamig.
Pasok po.
Wow, ayan. Grabe. Ito yung handa nila, oh, sa Ludsod. So, ayan mga kalingap, ito yung handa nila, oh. Wow, grabe sa Ludsod. In English, hot cake.
Hot cake.
Hot cake.
Hot cake.
So, Rose Ann, ngayon ay birthday ni mama mo.
Po.
Ano yung gusto mong ipagpasalamat sa Panginoon? Birthday ng iyong magulang?
Ano po, thank you po kasi po, ngayon lang po si mama nakaranas ng ganyan eh. Hindi naman po siya naghahanda. Ano lang po, kumbaga po, tiglilipasan lang po yung ano na, ano lang po na, ano lang po sa simbahan, yung kandila.
Lipas lang.
Tapos, yun na po. Para ano po, nagpapasalamat lang po kami sa Diyos na binigyan niya kami ng ano, ganitong ano, taon na ano, humihinga.
Grabe.
<laughs> Ganon. Tapos, <laughs> di ko, wala pa akong masabi eh. Di ko po in-expect na ganito yung ano. Tapos man na po yung
Ano yung gusto mong ipagpasalamat sa Panginoon na nangyari ngayong birthday ni nanay mo?
thank you po kasi po, ano, malakas siya. Saka, ano po, thank you po dahil sa inyo na nakaranas po kami ng ganitong ano, birthday celebration, kahit simple lang. Sobrang saya ko po. Kaya thank you po.
Wow.
Thank you po, Kuya Rab.
Grabe. Ilang taon na si mama mo? Nay, ilang taon ka na, Nay?
53 po.
53 ah. 53 ka na, Nay.
Kain po tayo. Kain po tayo.
Oh, mamaya, kailangan Kuya Robert, handa mo yung cake. At maano si nanay, ma-blow ng candle. Kayo na, ano po yung gusto niyong ipagpasalamat sa Panginoon ngayon nadagdagan ng iyong taon at sa birthday mo ngayon? Anong pinagkaiba po ng birthday mo ngayon sa mga dati?
Papasalamat po ako dahil maraming maraming dumating pong birthday sa akin. Hindi pa ako naghahanda. Ngayon lang po. Maraming maraming salamat po sa blessing ninyo, Papa Jesus.
Ngayon lang po kayo naghanda talaga? As in? Oo, grabe.
Opo, pares po kami dalawa.
Pati ikaw, ganun din.
Opo.
Di ka pa nakaranas maghanda, mag-celebrate.
Opo, kasi wala po.
Kasi wala naman pong panggastos eh.
Grabe, ano?
Wala pong panggastos.
Kaya sa simbahan na lang po kami na.
Kahit po
Simba na lang kayo.
Opo.
nung dibo niya, wala po talaga.
Oo nga, ano ka, 18 mo lang pati, ano?
Opo.
Sayang, nahuli kami.
Mahuli po kayo, Kuya Rab.
Nahuli kami.
Maraming maraming salamat po.
Sayang, nag-18 siya, no?
Thank you, God, sa blessing ninyo sa amin.
Okay lang po.
Ha?
Maraming birthday na dumating sa
Okay lang.
Kailan ba sa'yo yan?
akin. Ngayon na po ako nakaranas ng ganito.
Basta healthy.
Thank you very much po and sa mga nag-sponsor, sa mga kasama ni Kuya Rab, lalo-lalo na kay Kuya Val Matubang. Maraming salamat po sa kanya. Thank you very much po. Sana po tuloy lang po ang pagtulong po ninyo sa mga taong nangangailangan pong katulad po namin. Thank you very much po. Maraming maraming salamat.
Sabihin na, itong birthday mo ngayon ang isa sa pinakamasayang birthday na nangyari sa iyong buhay.
Opo. Hindi po talaga sukat akalain na mangyayari ito po sa buhay ko. Ngayon lang po.
Isa to sa memorable.
Opo.
Opo.
Sa'yo din, birthday ni mama mo.
Maraming maraming salamat.
Opo.
Ano naman yung message mo kay mama mo, birthday wish mo para sa kanya?
Mama, sana ano, good health, tsaka yung mga pagsubok natin na unti-unti na tayong nakakaraos. Kaya sana magpagaling ka at yung mga ginawa mo sa akin noon, susuklian ko.
Music, bro. Kuya, yung music sa likod.
Happy birthday.
Maraming salamat sa iyo, Nini.
Thank you kasi kung wala ka, wala naman ako dito. And sana gumaling ka na at <laughs> and <laughs> aray ko!
Sige na, tuloy mo lang. <laughs> Ayan, nauntog ka tuloy.
Aray ko! Grabe na. And sana ano, pag natupad man yung pangarap ko, yung mga pangarap ko para sa'yo, para sa atin, talagang babawi ako sa'yo pag natupad ko yun.
Salamat, Nini.
And mahal na mahal kita.
Sana mag-aral ka ng mabuti.
Happy birthday.
Everyone needs a shoulder to cry on. Everyone needs.
Yan ang pinakamagandang ano nun, regalo sa ngayong birthday mo. Yung anak mo na napaka-healthy, napakaganda, napakatalino. Di ba, Nay? Ano sabi mo, Nay, dun sa kanyang message para sa'yo?
Eh, ang message ko po para sa kanya. Ang message ko po sa kanya, sana wag muna siya mag-boyfriend, mag-aral muna siya ng mabuti. Para sa kanya naman po yun. Kung sakasakaling mawala na po ako,
Eh, huwag ka naman magsalita ng ganyan.
lagi niya po akong maaalala.
Ikaw na lang ang tanging kasama niya ngayon, no?
Opo nga. Pinagdarasal ko din po na sana humaba pa ang aking buhay para marami pa akong marating na Birthday ko. Maraming maraming salamat po. Thank you, God. God bless you po.
At meron pang magbabati ng birthday mo, matagal nang may gusto sa'yo.
Ay, sino po?
Si Lunito.
Ah.
Lunito. Lunito! Ah, si Lunito?
Nito.
Kuya, batiin mo siya. Di ba matagal ka na may gusto sa kanya? At naghanap ka na.
Ay, maraming salamat po.
Nay, happy birthday pala, Nay. Sana I wish you all the best, Nay.
Thank you very much po.
Sana humaba pa ang buhay mo, Nay.
Opo.
At masayang-masaya ako na dahil nagkita tayo. At nasilayan ko yung kagandahan mo.
Ay! <laughs>
<laughs> Balo ka na!
Bala na po ako. 3 taon pa lang po yan, wala na yung ama.
Ilang taon na po kayo?
53 po.
Okay lang ba na magtapat ako sa aking, ano, Nay, aking nararamdaman?
<laughs> Ano pong nararamdaman mo? <laughs>
Siyempre, yun nga, una kitang, ngayon lang, pangalawa natin pagkikita, no?
Yun nga po. Opo.
Kita na pala kayo.
<laughs> Nagkita na kami yan. <laughs>
<laughs> Nagkita na kami ni ate, doon sa waiting shed.
Ah, sa waiting shed.
Doon papunta natin doon sa lupa namin. Maraming salamat sa inyo.
Happy birthday ulit, Nay. Sana masaya ka sa birthday mo ngayon.
O, Nay, oh.
Thank you
Enjoy your birthday.
O, makanta ulit kami, ha?
very much po.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bilis, bilis! Happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you po.
Nay, wish ka, Nay, wish.
Blow the candle.
Wish, mag-wish ka muna, Nay, ha? Sana.
Wish ko lang po, sana po tumagal pang aking buhay para po marami pa akong marating na birthday. Maraming maraming salamat po. Thank you, God. God bless you po.
Yeah!
Akala ko yung wish mo na eh. Sana makahanap ako ng jowa.